Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa hinukay na kayamanan sa Pilipinas na puno ng misteryosong mga ulo at bustong walang pangalan, hanggang sa mansyon na nagpakilabot sa mga tao dahil sa posibilidad na doong nakatago ang sagradong Holy Grail, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na natuklasan sa Vatican City. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Museo ng Ulo-Ulo. Isang mahabang pasilyo sa loob ng Vatican ang bumabalot sa kakaibang katahimikan, ang Chiaramonti Museum. Sa unang tingin, mukha lamang itong ordinaryong gallery ng mga sinaunang estatwa. Pero habang ikaw ay naglalakad, mapapansin mong kakaiba ang ambiance. Tila ba may libo-libong mata ng marmol na tahimik na nakatitig sa iyo. Halos 1,000 na eskultura ang naroroon. Karamihan ay putol-putol, walang mukha, walang pangalan, at walang kasaysayan. Parang sementeryo ng nakalimutang pagkakakilanlan. Ang mga ulo at katawan ng estatwa nakihilera lang sa gilid, tila ba naghihintay na maalala. Pero ang mas nakakapagtaka, bakit piniling itago ng Vatican ang ganitong koleksyon? Ang ilan sa mga piraso ay mula pa noong sinaunang Greece at Rome at nanatiling hindi naaapektuhan ng panahon, parang sinadyang protektahan. May mga teorya ang ilang iskolar na hindi lang ito simpleng exhibit. Sinasabi nilang simbolo raw ito ng mga nawasak na sibilisasyon at lihim na paniniwala bago pa man ang Kristyanismo. At kung ganito kahalaga ang mga ito, bakit tila napakatahimik ng Vatican tungkol dito? Anong sikreto ang tunay na laman ng Chiaramonti Museum? Number 9. Mga mukha ng misteryo. Pagpasok mo sa Gallery of the Busts, mararamdaman mong para kang binabantayan. Daan-daang marmol na mukha ang nakapaligid sa iyo. Pero kakaiba, wala silang mga pangalan, walang label, walang kasaysayan. Ang mga mata ng mga estatwa tila ba sumusunod sa bawat kilos mo, habang ang kanilang mga labi ay nananatiling sarado. Hindi mo alam kung sino sila? Mga emperador ba? Mga mandirigma? Mga pilosopo? Walang makakapagsabi. At sa isang lugar na kilala sa dokumentasyon, bakit kaya piniling manahimik ng Vatican tungkol sa mga ito? At hindi doon nagtatapos ang misteryo. Malapit sa gallery ay ang Bramante Staircase, isang double helix na hagdan na itinayo noong 1500s. Isang engineering marvel na sinadya para hindi mag-abot ang mga umaakyat at bumababa.
Pero hindi ito bukas sa publiko. Bakit nga ba? Sinasabi ng ilang eksperto na ito raw ang dating daanan ng mga obispo, papa at dayuhang pinuno papunta sa mga sagradong bahagi ng Vatican. Ngayon, halos wala nang nakakakita rito. Isang tanong ang bumabalot sa lahat ng ito. Sining lang ba ito o isang tahimik na mensaheng iniwan para sa mga makakabasa sa pagitan ng mga linya? Number 8. Lihim sa likod ng sining. Ang Sistine Chapel ay hindi lang basta obra ni Michelangelo. Ito'y tila lihim na aklat ng mga simbolo. Sa likod ng bawat pintura ay maaaring may itinatagong mensahe. Ang Creation of Adam, isa sa mga pinakasikat na likha ni Michelangelo, ay hindi lang pala simpleng paglalarawan ng paglikha ng tao. Ayon sa ilang iskolar, ang hugis ng ulap sa paligid ni God ay kahawig ng human brain, isang pahiwatig raw ng koneksyon ng Diyos sa katalinuhan ng tao. Isang matapang na ideya para sa isang obra na nakapinta mismo sa gitna ng sentro ng Kristyanismo. At hindi lang si Michelangelo ang pinaniniwalaang nagtagong mensahe, si Raphael, sa kanyang School of Athens, ay nagsingit umano ng paganong pilosopiya sa isang pader ng Vatican. Ang mga karakter sa kanyang obra ay pinaniniwalaang representasyon ng mga esoterikong ideya, mga paniniwalang taliwas sa simbahan. Ang bawat kumpas ng kamay, ang bawat tingin ng mga figura sa painting, tila may sinasabi. Likhang sining lang ba talaga ito? O sinadya nilang mag-iwan ng code para sa mga susunod na henerasyon? Number 7, Sinaunang Diyos sa ilalim? Isipin mong ang mismong sentro ng Kristyanismo, ang St. Peter's Basilica, ay nakatayo sa ibabaw ng mga templo para sa mga Diyos na mga Romano. Sa ilalim ng mga marmol na sahig ng Vatican, natagpuan ng mga archaeologist ang mga guho ng libingan, dambana at mga altar para kay Mithras at Cybele, mga sinaunang Diyos ng misteryo at seremonyang lihim. Bago pa man dumating ang krus ni Kristo, ito na ang sagradong lupa para sa mga kulto. At ngayon, tinatapakan lang sila ng milyon-milyong deboto taon-taon na walang kaalam-alam sa tunay na kasaysayan sa ilalim ng kanilang mga paa. Pero ang mas nakakagulat ay ang posibleng dahilan kung bakit dito piniling itayo ang basilika. Ayon sa ilang pananaw, sinadya ito ng simbahan, isang hakbang upang lamunin ang dating relihiyon at ibalik ang kapangyarihan sa ilalim ng bagong pananampalataya. Iba naman ang hinala ng ilan, simbolikong pagbabalik loob daw ito, mula sa kadiliman ng paganismo tungo sa liwanag ng Kristyanismo. Anuman ang totoo, ang mga aninong iyon sa ilalim ng Vatican ay nananatiling patunay na ang kasaysayan ay hindi basta-basta nabubura. Minsan, tinatabunan lang.
Number 6. Aklatang Walang Hanggan. Malalim sa puso ng Vatican ay mayroong tinatawag na Vatican Secret Archives, isang library na may habang higit sa 53 miles. Isipin mo, 50 milyang kwento ng kasaysayan na hindi basta-basta mababasa ng publiko. Dito nakaimbak ang mahigit 12 centuries na mga dokumento, liham at mga lihim na maaaring makayanig sa pundasyon ng simbahan. Mula sa paglilitis ng Knights Templar hanggang sa mga komunikasyon ng simbahan noong World War II, lahat ay naka-lock sa likod ng makakapal na pader ng Vatican. Pero hindi ito parang ordinaryong library kung saan pwedeng mag-browse ng shelf. Hindi ka basta papasukin. Kahit scholar, isa lang na dokumento ang pwedeng hilingin sa isang pagkakataon at walang internet, walang kamera, walang freedom. Anong klaseng impormasyon kaya ang masyadong sensitibo para makita ng buong mundo? May mga nagsasabing may mga propesiya, ebidensya ng milagro, at mismong kasulatan na maaaring mag-iba ng pananaw ng sangkatauhan tungkol sa relihiyon. Kung ito lang ang mga kilala nating nilalaman nito, paano pa kaya ang mga hindi natin alam? Number 5. Mukha ng Mesiyas. Isa sa pinakapinapaniwalaan pero pinakakontrobersyal na relic sa Vatican ay ang tinatawag na Mandylion of Edessa. Ayon sa alamat, isa itong tela na may imaheng ng mukha ni Jesus Christ at hindi ito iginuhit o ipininta. Ang itsura raw ay kusang lumitaw, parang naimprenta mula mismo sa mukha ng Mesiyas. Ayon sa kwento, ipinadala ni Jesus ang telang ito sa isang hari sa Edessa na may malubhang karamdaman. Pagkatanggap ng tela, gumaling raw agad ang hari at itinago ang relic para sa seguridad. Sa paglipas ng mga siglo, ang tela ay nawala at paulit-ulit na lumilitaw sa iba't ibang bahagi ng mundo, hanggang sa sinasabing napunta ito sa Vatican. Pero hindi ito basta pinapakita. May naniniwala na ito rin ay konektado sa mas kilalang Shroud of Turin, habang ang iba naman ay sinasabing ito ang orihinal. Ano man ang katotohanan, kung tunay na imahe ito ng mukha ni Kristo, bakit itinatago? Sa isang mundo na uhaw sa pananampalataya at katotohanan, ang Mandylion ay nananatiling tanong na walang kasagutan. Number 4. Aklat ng Demonyo.
Tatlong talampakan ang taas at higit 160 pounds ang bigat. Ito ang Codex Gigas, o mas kilala sa tawag na Devil's Bible. Hindi ito basta-bastang lumang aklat. Sa loob nito, kasama ang buong Latin Bible, may mga ritual ng exorcism, medisinal na kaalaman, at isang buong pahina na larawan ng demonyo mismo. Isang imahe na, sa gitna ng mga sagradong salita, ay tila sinisigaw ang kasalungat. Bagamat kasalukuyang nasa Sweden, matagal nang iniuugnay ang libro sa Vatican dahil sa mga bulong na may lihim daw silang kopya o konektadong manuskrito na itinatago sa kanilang lihim na archives. Ayon sa alamat, isang monghe na hinatulan ng kamatayan ang gumawa ng buong aklat sa loob lamang ng isang gabi, matapos daw makipagkasundo sa demonyo. Ang sinasabing imposibleng bilis ng pagkakalikha nito ay siyang nagtulak sa mga haka-haka na may supernatural na pinagmulan. Kung totoo man ito, bakit tila interesado ang Vatican sa pag-aaral nito? May mga nagsasabing ayaw nilang malaman ng publiko ang totoo, na hindi lahat ng nasa simbahan ay kayang ipaliwanag ng pananampalataya. Sa bawat pahina ng Codex Gigas ay may nakatagong kwento ng takot, kapangyarihan at lihim na hindi basta-bastang binubunyag. Number 3. Mata ng simbahan sa kalawakan. Lucifer, isang pangalan na kaagad magpapaisip ng kasamaan. Pero sa likod ng pangalang ito ay isang teleskopyo na pinaniniwalaang bahagi ng lihim na misyon ng Vatican, ang Lucifer Telescope. Matatagpuan ito sa Mount Graham Observatory sa Arizona at bagamat hindi ito direktang pagmamay-ari ng simbahan, ang Vatican ay aktibong nakikilahok sa pananaliksik dito gamit ang katabing Vatican Advanced Technology Telescope. Sa gitna ng mga teorya at kaba ng publiko, ang tanong ay malinaw: bakit interesado ang simbahan sa kalawakan? Ang ibig sabihin ng Lucifer ay Large Binocular Telescope Near Infrared Utility with Camera and Integral Field Unit for Extragalactic Research. Mahaba, teknikal, pero sapat upang itago ang mas nakakaintrigang posibilidad na ang Vatican ay nagmamasid, naghahanap at naghahanda. Hinihinalang may kaugnayan ito sa pag-aaral ng posibilidad ng extraterrestrial life. At kung may matuklasang ibang anyo ng buhay, paano na ang pananampalataya ng bilyong tao? Ang langit ay maaaring hindi lang pala espiritual na konsepto, kundi literal na direksyon kung saan iniangat ng Vatican ang kanilang mga mata at ang kanilang mga tanong.
Number 2. Libingan sa ilalim. 22 talampakan sa ilalim ng St. Peter's Basilica, may tinatagong mundo na hindi basta nakikita ng publiko, ang Vatican Necropolis. Isa itong lumang lungsod ng mga patay at sinasabing dito matatagpuan ang tunay na libingan ni St. Peter, ang kilalang alagad ni Jesus. Noong 1940s, lihim na ipinag-utos ni Pope Pius XII ang pagsisimula ng mga paghuhukay. Ang kanilang natagpuan, hanay-hanay na sinaunang libingan, pulang pader na may graffiti ng mga Kristiyano, at isang maliit na espasyong pinaniniwalaang pinaglalagyan ng mga buto ni Peter. Ngunit ang mga butong iyon ay hindi natagpuan direkta sa ilalim ng altar, kundi sa isang gilid na sadyang nakakagulat. Bagamat may carbon dating na nagpapatunay na mula pa sa 1st century ang mga buto, wala pa ring tiyak na ebidensyang nagsasabing ito nga ay kay St. Peter. Ngunit bakit ganoong kahigpit ang seguridad sa lugar? Bakit patuloy ang Vatican sa pananahimik? Kung hindi man ito ang libingan ng isa sa pinakabanal sa kasaysayan, bakit tila pinoprotektahan ito na para bang may tinatagong mas malalim pang sekreto? Number 1. Mapa ng Sagradong Kopa. Ang Holy Grail, isang sagradong sisidlan na sinasabing ginamit ni Jesus sa huling hapunan at pinaniniwalaang may kakaibang kapangyarihan. Sa loob ng maraming siglo, ito'y hinanap ng mga hari, mandirigma at mga iskolar. Ngunit ayon sa mga teorya, baka ang tunay na clue sa kinaroroonan nito ay hindi nasa labas ng simbahan, kundi nasa loob mismo ng Vatican. May mga bulong na may tinatagong sinaunang mapa o encrypted manuscripts ang simbahan na direktang tumuturo sa lokasyon ng Grail. Hindi ito mga dokumentong basta makikita sa museo, kundi pinaniniwalaang nakakubli sa mga lihim na bahagi ng Vatican Archives o kaya'y nakabaon sa hindi mapapasok na Vatican Gardens. May mga nagsasabing konektado rito ang Knights Templar at ang Priory of Sion, mga grupong matagal nang iniuugnay sa pagbabantay ng banal na relikya nito. At kung totoo ngang nasa kamay ng simbahan ang sikreto ng Holy Grail, bakit kailangang itago? Isang relic lang ba ito o isang susi sa kapangyarihang mas malawak pa sa inaakala ng sangkatauhan?